Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Pinuri ni National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner, retired Police Brigadier General Josephus Angan ang tagumpay at mga nagawa ng Police Regional Office o P R O Mimaropa na mabawasan ang paglaganap ng krimen sa ilalim ng pamumuno ni Regional Director Police Brigadier General Roger L. Quesada matapos ang ginawa nitong pagbisita sa Camp Efigenio C. Navarro sa Barangay Suki, Lungsod ng Calapan noong Enero twenty-seven. Sinabi ni Commissioner Angan sa kanyang mensahe na kanyang pinupuri ang mga pulis Mimaropa sa kanilang dedikasyon at propesyonal na paglilingkod sa mga residente ng rehiyong Mimaropa at patuloy na tinutupad ang kanilang tungkulin na may kaakibat na disiplina para mapangalagaan ang magandang imahe ng Philippine National Police. Samantala, iniulat ng PRO Mimaropa Regional Investigation and Detective Management Division na bumaba ng twenty-three point seven six percent ang kabuang bilang ng krimen mula pa nitong uh, Enero uno hanggang twenty-six na kung saan bumaba ng two hundred ninety-two ngayon taon, nakaparehas na petsa nung nakarang taon na three hundred eighty-three. Ilan sa mga nakapagtagumpayan ni Quesada mula nang ito'y manungkulan bilang direktor ng kapulisan ng rehiyon ay ang pagbaba ng pang-abuso sa mga kababaihan at kabataan. Ang kasong rape ay bumaba ng sixty-four point five two percent ngayong umpisa ng taon na kung saan ay naitala noong Enero ng nakaraang taon na thirty-one. Ngayon ay eleven na lamang. Ayon sa datos, malaki ang ibinaba ng kasong panggagahasa na noong twenty twenty-three ay five hundred twenty at noong twenty twenty-four ito ay may bilang na lamang na three hundred ninety-one o nabawasan ng twenty-four point eight one percent ayon pa kay Quesada. Hindi magtatagumpay ang kanilang layunin na maibsan ang krimen sa rehiyon kung hindi ito dumaan sa tamang pagpaplano, pagpapatrolya ng kapulisan sa lansangan at malakas na pakikipag-ugnayan ng taong bayan sa mga pulis. Sa pagtatapos ng mensahe ni Quesada, kanyang idiniin ang kanilang misyon na pagtindig para sa matagumpay na dedikasyon ng PRO Mimaropa sa pangangalaga ng katahimikan, kaayusan at pagbabantay sa seguridad ng mamamayan. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nag-ulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.